Kakatapos lang subukan ni Putin patayin si Zelensky, pero tila bumabalik sa Russia ang plano niya na pagtanto ng Estados Unidos na walang kapayapaan kung hindi papayag ang Russia sa tigil-putukan. Yan ang tanging ayaw ni Putin. Kaya simulan natin sa umpisa. Noong Disyembre isa, dumating sa Ireland sina Pangulong Zelensky at unang ginang ng Ukraine ilang araw lang ang nakalipas. Nagkaroon ng swerteng pangyayari sa paglapag na ito. Dumating ang eroplano ni Zelensky ilang minuto bago ang oras. Ngayon, nalaman lang natin ilang araw pagkatapos na ito ay maaaring nakaiwas sa isang napakabigat na sitwasyon. Tingnan ang ulat na ito. Apat na hindi pa kilalang military drone ang nagtangkang umatake sa eroplano ni Pangulong Zelensky habang ito'y lumalapag. Hindi natuloy ang operasyon dahil mas maaga ng ilang minuto lumapag ang eroplano kaysa sa schedule. Lumabas na sa oras na nakatakda sana ang paglapag. Nilabag ng apat na drone ang no-fly zone at lumipad sa tinatayang daraanan ng eroplano ng Pangulo. Sa kabutihang palad, ilang minuto nang nakalapag sa lupa ang eroplano ni Zelensky noong mga oras na iyon. Sinimulan na ng lokal na pulisya ang investigasyon. Madaling hulaan kung sino ang nasa likod ng pagpapalipad ng mga drone. Kamakailan, nagpalipad ng drone ang mga Ruso sa Poland at inatake ng Russian fighter jet ang himpapawid ng Estonia. At syempre, mayroong maraming sabotahe ng mga Ruso sa buong Europa, kabilang na ang pagsunog sa isang bodega sa United Kingdom. At hindi lang ito hula. Ang Europa ay inaatake ng Russia. Sa katunayan, ang mga taong sangkot sa pagsunog ng bodega sa United Kingdom ay nahatulan na talaga at napatunayan na sila ay inupahan ng mga ahente ng Russia na nagbabayad sa kanila para isagawa ang pag-ataking ito. Tingnan mo ang ulat nito.
Hindi ito mga Ruso na umaakyat sa pader ng isang bodega sa silangang London, hindi mga Ruso ang nagsisindi ng apoy at nagvi-video ng kanilang sarili habang sinusunog ang isang gusali at habang nasusunog ito, hindi mga Ruso ang tumatakbo palayo. Ang sunog ay tumarget sa isang bodega sa loob ng industrial estate na ito sa silangang London. Nangyari ito noong nakaraang taon. Umabot sa Walls ay sa milyon ang pinsala sa mga kalakal, kabilang ang Starlink satellite equipment para sa Ukraine. Mga Briton ang gadalaving bansa ng attack, ngunit ang Russia ang sinis. Ayon sa pulisya ng United Kingdom, nahatulan ang mga lalaking ito para sa panununog ngayong tag-init. Ang dalawang ito, ang mga nagplano, ay kumikilos ayon sa utos ng Moscow. Sila ay sina Dylan Earl at Jake Reeves, na kapwa umamin sa kasalanan sa ilalim ng National Security Act, ang bagong batas ng United Kingdom laban sa espiya.
Sa paglilitis sa Old Bailey, nalaman ng korte na si Earl ay kausap ang mga ahente ng Russia gamit ang online messaging apps. Nalaman ng korte na sila ang nag-recruit, nagbigay ng tagubilin, at nangakong magbabayad sa kanya.
Tinuturing ng Russia na parusa sa mga bansang sumusuporta sa Ukraine ang lahat ng lihim na pag-atake na ito. Ito ang dahilan kaya tinatarget ni Putin ang maraming bansa sa Europa. Kasama rito ang Poland, Lithuania, Germany, United Kingdom, Ireland at marami pang iba. Pagkatapos, kapag nahuli ang Russia at itinuro ng mga bansang Europeo ang Russia, nagsisimula namang magpakabiktima ang Russia. Lalabas si Putin sa telebisyon at sasabihin, "Tingnan nyo, gustong magsimula ng giyera ng mga bansang Europeo laban sa Russia. Hindi kami." Ginawa niya ito mismo ng salakayin ng mga drone ng Russia si Pangulong Zelensky. Pakinggan ninyo.
Nasabi ko na yan ng maraming beses. Wala kaming balak na makipaglaban sa Europa, pero kung gusto ng Europa na makipaglaban at sila ang magsimula ng labanan, handa kami. Ngayon na, walang duda tungkol dito, pero ang tanging tanong ay kung sisimulan ng Europa ang digmaan at pamumunuan ang digmaang ito dahil hindi ito Ukraine laban sa Ukraine. Ilang surgical na paraan ang gamit namin at sinisikap naming maging maingat dahil naiintindihan mo kung bakit. Hindi ito isang digmaan sa direktang kahulugan ng salita. At biglang gustong magsimula ng digmaan ng Europa at kung magsimula nga ng digmaan, maraming salamat na lang. Ma- napakabilis, maaring magkaroon ng situation na wala na tayong makakausap para makipag-usap.
Ngayon, gusto ko lang ipaalala kay Munting Vladimir na ang gross domestic product ng European Union ay mga walo hanggang sampung beses na mas malaki kaysa sa Russia at hindi pa kasama dyan ang United Kingdom. Kung haharapin talaga ni Putin ang Europa, hindi ko iniisip na tatagal ang digmaan. Sa tingin ko, sinabi ni Putin kamakailan na napapansin niyang inuulit ng maraming bansa ang mga pagkakamaling nagpatumba sa Soviet Union. Para sa akin, isa sa mga bansang tinutukoy niya ay Russia. Bumababa ang presyo ng langis. Lumulubog ang ekonomiya ng Russia at may digmaang hindi nito kayang tustusan. Hindi naman talaga kilala ang mga Ruso sa lohikal na pag-iisip. Kaya nga sinimulan ni Putin ang digmaang ito. Naniwala ang lahat na pipiliin ni Putin ang lohikal na opsyon at hindi sirain ang kaayusan ng mundo. Hindi sirain ang kaayusan ng kapayapaan. Sa huli, ang kanyang bansa ang pinakaparusahan dahil sa espesyal na operasyong militar na pinasimulan niya. Alam na natin ngayon na si Putin ay hindi talaga iniintindi ang lohika. Ngayon, meron ding Kremlin Television na nagsasalita tungkol sa pagpatay ng opisyal ng Europa. Walang matinong tao ang gagawa nito. Pero hindi rin natin maasahan ang mga Ruso na mag-isip ng lohikal. Pakinggan ninyo.
Ang mga Europeo na pedrasta ay tuluyan ng nawalan ng bait.
Maraming salamat sa iyo.
Tama, sinusubukan ng matandang mangkukulam na si Ursula von der Leyen na nakawin ang ating mga ari-arian.
Maraming salamat. Ang mismong ideya na ang isang tao na wala namang kapangyarihan tungkol dito ay gumagawa ng ganitong mga desisyon at buong Europa ay nagsasabing, sige lang, ay nagpapakita na mayroon na tayong bagong Hitler.
Maraming salamat po.
Si Ursula von der Leyen ay talagang isang bagong Hitler. Hindi sa paraang lumilitaw na ang kanyang bigote, kundi sa paraang kinamuhian niya ang mga Hudyo at kinamumuhian naman niya ang mga Ruso. At bindisibili bordarisunin ang lahat ng ari-arian na ito. Ito ay isang traditional na European hyper-Nazismo sa pinakapuro nitong anyo.
Maraming salamat sa iyo.
Maraming salamat sa iyo.
Sa totoo lang, naniniwala ako na ang hakbang na ito ng pagtatangkang kunin ang pondo ay nagpapakita sa atin ng minsanan na sa kanyang estruktura, ang European Union ay isang magnanakaw at teroristang organization.
Ikaw, maraming salamat.
Kung galit na ang Russia sa pagkuha ng Europe sa na-freeze na asset, mas lalo silang mainis kapag marinig nila si Steve Witkoff. Ngayon, gaya ng alam ninyo, hindi kami naging malaking tagahanga ni Witkoff. Madalas namin siyang pinupuna, pero mukhang nitong nakaraang tatlong araw, nakikipagnegosasyon siya sa panig ng Ukraine sa Miami. Ngayon, positibo na ang mga komento niya. Ipapakita ko sa inyo, mukhang alam na niya na hindi matatapos ang digmaan dahil ayaw ni Putin. Tingnan ninyo, ito ang pahayag niya. Pero bago natin ito talakayin, gusto kong ituro na ito ay isang magkasanib na pahayag. Kaya ang panig ng Ukranya ay naglabas din ng parehong pahayag, kumbaga, salita sa salita. Parehong sang-ayon ang dalawang panig dito. Umpisahan natin ulit. Dalawang araw, nakipagkita sina Stephen Witkoff at Jared Kushner, espesyal na sugo para sa kapayapaan, sa delegasyon ng Ukranya na binubuo ng ilang miyembro mula sa bansa. Nagdaos ng ika-anim na pagpupulong ang grupo nitong dalawang linggo. At muling pinagtibay ito ni Sekretaryo Umarov ng Ukranya. Layunin ng Ukranya na makamit ang kasunduan para maprotektahan ang kanilang kalayaan, tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan, at magkaroon ng matatag na pundasyon para sa masaganang demokratikong kinabukasan. Tinalakay din nila ang mga resulta ng kamakailang pagpupulong ng panig ng Amerika sa mga Ruso at ang mga hakbang na maaaring magdulot ng pagtatapos ng digmaang ito. O ang susunod na bahagi ay nakakagulat. Nagkasundo ang magkabilang panig na ang progreso tungo sa kasunduan ay depende sa kahandaan ng Rusya na magpakita ng seryosong pangakong pangmatagalang kapayapaan, kabilang ang pagbawas ng tensyon at pagtigil ng karahasan. Malaking bagay ito kasi para sa akin, parang pumapayag tayo sa Ukraine na dapat magkaroon ng tigil-putukan habang nagpapatuloy ang negosasyon. Iyan ang isang bagay na itinulak ni Pangulong Trump noong simula ng termino ng kanyang administrasyon. Mukhang binitiwan niya ang ideya matapos makausap ang Russia.
na ayaw ng tigil-putukan dahil gusto nilang pumatay ng tao. Sa totoo lang, umiikot si Putin sa mundo, bumibisita sa India at iba pang bansa para ipahayag ang hangaring kapayapaan. Ayaw ng kapayapaan ng mga Europeo. Kung gusto talagang ipakita ni Putin na nais niya ng kapayapaan, dapat itigil na, na nila ang pagpatay at magdeklara ng tigil-putukan. Sa negosasyon, madalas igiit ng Russia ang maling argumento na ayaw naming bumalik sa mga hangganan ng isang libo siyam naraan siyamnapu't isa. At ang nagsasabi nito ay parang hindi talaga seryoso sa usapang kapayapaan. Sa totoo, walang humihiling, humihiling sa Russia na bumalik, kahit sa makatarungang mundo. Iyon ang dapat mangyari. Walang humihiling sa Russia na bumalik sa hangganan ng dalawang libo at labing apat o isang libo siyam naraan siyamnapu't isa. Ang tigil-putukan ay nangangahulugan lang na titigil ka kung nasaan ka ngayon at tutol pa rin ang Russia kahit doon. Sana kahit sino pro-Russia, di ko alam bakit mo pinapanood tong video na to. Kung pro-Russia ka, mapapansin mong Russia mismo ang ayaw ng kapayapaan at tigil-putukan. Kahit ano pang dahilan. Sige, ituloy natin ang pahayag. Nalihis lang tayo ng usapan. Tinalakay rin ng mga partido ang Future Prosperity Agenda para suportahan ang pagbangon ng Ukraine, mga inisyatiba sa ekonomiya ng United States at Ukraine, at pangmatagalang proyektong Recovery. Binigyang diin ng Amerika at Ukraine ang kahalagahan ng pagtatapos ng digmaan, mga hakbang tungo sa tigil-putukan, at pagbaba ng tensyon upang maiwasan ang agresyon at maisakatuparan ang planong muling pag-unlad ng Ukraine para maging mas matatag at masagana ang bansa. Muling magpupulong bukas ang mga partido para ipagpatuloy ang talakayan tungkol sa digmaan. Nire-record ko ito Biyernes ng gabi. Ibig sabihin magpupulong sila ulit sa Sabado, araw ng panunood ninyo ng video. Kung may bagong impormasyon, bukas ako gagawa ng updated na video. Ngayon, napakaganda ng pahayag na ito. Galing ito kay Steve Vitkov, na dating pro-Russian, pero ngayon napagtanto niyang ayaw ng kapayapaan ang Russia. Hinihinala ko na may kinalaman ito sa Fireworld meeting niya kay Putin, kung saan malamang ay binigyan lang siya ni Putin ng pekeng leksyon sa kasaysayan. Isa sa mga problema sa paggawa ng ganitong video ay nagpapakita ito ng maraming drone strike kahit walang nasasaktan, tao man o sundalong Ruso. Madalas dinidemonetize o nililimitahan ng YouTube ang videos namin. Nitong nakaraang linggo, apat na war videos namin ang na-demonetize. Sabi ng YouTube, pagpapakita ng mga drone strike o kahit ang mga footage mula sa frontlines ay hindi advertiser-friendly, kaya nililimitahan ang mga video. Pero ito ang realidad ng makabagong digmaan.
At ito ang digmaang nilalabanan at sinusubukang malampasan ng mga Ukrainiano. Naniniwala kami na mahalagang ipakita ito kaya inilunsad namin ang aming plataporma, ang Basics Insider. Simula pa lang namin ito ginawa, kaya wala kaming limitasyon. Hindi namin kailangang i-blur ang mga drone strike namin, hindi namin kailangang i-blur ang mga kuha sa frontline, at hindi rin namin kailangang i-blur ang mga bus ng himpapawid ng Russia na nasisira. Wala rin kaming pinapatakbong ad sa site. Sa ganitong paraan, hindi namin kailangang i-censor ang sarili dahil lang hindi gusto ng mga advertiser ang mga paksa namin. Hindi namin pinopondohan ng ads ang site, kundi sa suporta ninyo. Kung interesado ka sa ganitong balita, kung gusto mong mapanood ang uncensored na videos at bonus content na di namin ma-upload sa YouTube, sumali ka sa basics insider dot com. Pwede mong i-click ang link sa description o i-scan ang Q R code sa screen. Sa pagsali, mapapanood mo lahat ng na-upload at mga future na video namin. Bukod pa dyan, susuportahan mo ang aming coverage at ang aming channel. Kaya maraming salamat. Ako si Sam at magkikita tayo sa susunod.